Ito mga idol, yung kanilang setup ng water pump. Ito po ditong nakaset na nagkakasolin po siya. Plus ito yung naka-solar. So ang kagandahan, kung walang araw, eh, at least may naka-reserva pa rin na di gasoline. So tuloy pa rin yung supply ng tubig. Pakita lang natin yung setup nila para gusto niyo magpa-install ng ganito, ay may idea kayo. Pwede niyo makopya. Yung kanilang galvanized doon na circular pan na 5 meter diameter. So syempre naka-floater siya, makikita nyo doon sa pan yung unlimited yung buga ng tubig, yung overflow dito nakapunta. So yung kanilang overflow, meron silang ayan, 10% yan, or 20% I mean. Tapos meron 50% and overflow niya. So yan oh, makikita nyo may lumalabas sa tubig. Ayan, nanggagaling po yan doon sa 5 meter diameter. Yung sumusobra doon ay lumalabas na dito. So papunta rito, pabagsak dyan. Ayan o. So may 100% pala din siya. Sorry mga idol, may 100% na yun. Kasama na po yan. So yung tumatagos na doon. Papunta doon sa kanilang palayan. Sa inyo rin yung palayan, sir. Ayun, no. So yung mga palay dyan sigurado magiging healthy dahil doon sa waste ng isda. Tapos yung probiotics na kasama. Ayun, no, naka-overflow lahat. Yan, nagaling naman sa concrete pond po yan. Kasama sa circular pond natin mga idol is yung ganito, ring blower. Pero may backup din silang mga LP yan. Sabi lang yung kanilang ring blower. Kumbaga, dito sa setup nila mga kapisda, may pang-araw sila. Itong mga LP na aerator na to pang-araw. Itong mga green na yan. Araw siya umaandar and then paggabi, ito naman si gabi si ring blower. Pang umaga itong mga green. Ayan. Tapos huwag niyong kakalimutan, syempre meron dapat kayong ganito. Ayan. Kasi ito, kahit na naka-flutro po kayo mga idol, magre-reset po kayo or maglalagay kayo ng panibagong isda. Ito po yung ginagamit to cleanse yung pan para mamatay yung mga bad bacteria na nandyan. Siyempre yung mga mancha-mancha sa gilid ng mga panyo, itong gagamitin nyo na pang-cleanse. For pan preparation po siya. Yan, cleaning ng pan. Ito yung tumutulong doon sa pagki-cleaning ng pan para mamatay yung mga pathogenic dyan, mga bad bacteria sa panyo. Pero ito talaga, aqua maintenance, talagang ito yung everyday na kailangan hinahalo po sa pagkain nila para maging matibay yung isda nyo, healthy, hindi sakitin at maiwasan yung maraming mortality. Ayan, may malit sila dati. Paubos na rin sir, no? Ay, meron pa. Ayan. <laughs> Marami sila ditong probiotics mga idol, oh. So, yung una nabili nila, yung mga nakabag. Ito. Meron pa, marami pa silang stock. At siyempre ito yung kasama sa galvanized na binili nila. So, ito yung package. Naka-include na freebies kilo. Ito na yung bagong lalagyan ngayon ng probiotics, ng Orobiotics. So, naka-canister na rin siya. Tig 1 kilo. Partner. PM lang kayo kung gusto niyo ng ganito. Ay, sorry. Kasama pala yung test kit dito. Ayan, oh, nakabalot pa. 10 meter diameter. Yan, ganito. Kahit na 10 meter diameter yung kunin nyo, lagi may kasama pong ganito. Yan, ito kasama probiotics. Meron po siyang test kit. Tapos, yung ganito na ring blower. Tapos kasama na rin yung mga gano'n, no? Yung mga hose, saka matala hose para sa dissolve oxygen nung ano nyo, nung circular pan.